Sanggol ito, ano, nasa higaan ko. Na tapos nanaginip na naman gano'n na naman ang tanong ko, nasundan kasi yun, eh, parang karugtong nga, eh, sabi gano'n, "Kanino kayang anak 'to na nakakaupo na?" At binibihisan ko, tisoy, batang lalaki na may ano, ibang lahi ba gano'n sa ano ko. Takang-taka ako paggising ko kan ano ibig sabihin no'n hanggang sa nagtatanong na din ako sa mga pastor no'n na namin. Um, <clears throat> hanggang sa hindi nag- nag-ano, nagtagal nagkaapo ako pero babae naman yung una kong apo na hindi naman gano'n kaputi. Yung pang mag- hindi nagtagal magdadalawa na yung apo ko sa una kong sa panganay ko na interesado ako dahil ano nga, yung ngang buntis siya tapos nung puwede na ultrasound nakita nga lalaki. Aba, dun ako interesado hanggang nga doon manganak na siya, kung nagbantay sa ospital, ayun na nga nakita ko yung sanggol, yu- yung gano'n-gano'n na nga yung ano, tisoy na ibang lahi kasi papa no'n iba ano, ibang lahi, eh, gano'n ba. Kaya yun na confirmation, yun na yung panaginip ko na bata. Kaya parang yung pinapahiwatig ni Lord na ito na yung ano, na parang nangyari ba yung kinatatakutan ko na maano sa anak ko, makuha nila yung kasalanan namin ng papa niya. Kaya yun, dun ako naging interesado na iwanan talaga yung papa nila, na makinig kay Lord, sundin si Lord, sa kalooban niya. Kaya nga yung tawag ko roon si pinagpalit ko yung papa nila kay Lord, si Jesus talaga ang pinili ko kaysa siyempre kahit masakit sa'kin din, eh, pipiliin ko kung anong mabuti, kung anong makakabuti sa'min. Kasi ayaw kong madagdagan pa ka yung mamana ng mga anak ko yun hanggang sa kaapu-apuhan 'pag hindi mo pinutol sa pamagitan ko ay magtutuloy-tuloy yung kasalanan na yun. Kaya pinili ko talaga iwan yung papa nila para maputol yung kasalanan namin at hindi na maulit-uli yung na maging karoon ng broken marriage uli o ano, yung kaya at least blessing din dahil kahit papaano, glory to God, blessing din dahil yung, ah, apo ko, eh, sobrang super cute, <chuckles> super gwapo. Eh, ano na nga siya, ah, as ani six years na siya, do six years na rin na hiwalay kami ng pap- papa nila kasi nga, ah, mula nung binantayan ko mommy niya sa ano, sa ospital nung panganak siya, hindi na talaga ako bumalik sa papa nila. Sa hiniwalayan ko na talaga, hindi na ako nagpakita mula no'n. At least ako, pabor sa'kin nakikita ko siya, is ako hindi niya nakikita, 'di ba? Isang pabor yun. Ah.
Yun nga, kaya ko 'to kinikwento 'tong nang nara, nara, nakaranasan ko o mga ganitong pahiwatig ni Lord na mga ano na niya. Kasi gusto ko rin na makibahagi sa inyo na ah, pag hindi tama, wag natin ituloy. Kahit uso yan, kung mali naman, wag natin ituloy. Kasi para sa naman sa kabutihan natin at kabutihan din ng mga ating mga kamag, ah, pamilya. Ah, kasi kung di natin puputulin yung kasalanan tulad ng broken marriage sa ating ah, pamilya, na ah, ikaw ay kinakausap ni Lord, ay magtutuloy-tuloy ito sa mga anak, mga apo, sa mga lahi ba. Kaya ako, ano, talagang nag-decide ako talaga na piliin si Lord Jesus kaysa sa kas- pagsasama namin na okay na sana, kaya lang hindi nga ano, pwede. Kaya talagang naging desisyon ko na hiwalayan siya para sa ganun, di na maulit at maputol na na yung kasalanan namin ganun, di ba? Ah, mabuti na yun, ano, piliin natin yung kaligtasan natin kaysa naman sa ating pangsariling ano, kagustuhan lang. Yun lang mga kapi. Salamat sa pakikinig. <laughs> Bye-bye!